Paano nga ba palitan ang Wi-Fi username at password ng iyong PLDT Home Fibr? Let's start! Make sure na connected ka na sa iyong Wi-Fi. Next, sa iyong cellphone o computer, i-open ang iyong internet browser. Sunod, i-type ang. Pag okay na, i-click ang Enter o Go. Next, i-click ang Advanced. Then click Proceed. Sa username, i-type ang admin. Sa password, i-type lang ang 1234. Pag okay na, i-click lang ang Login. Sunod, i-click lang ang Local Network. Then click WLAN. Next, i-click naman ang WLAN Band Steering. Sa SSID, burahin lang ang ID at palitan ito ng ID na iyong gusto. Ganun din sa password, burahin ang password at palitan ito ng gusto mong password. When done, click Apply. Makikita ang your data have been stored pag na-save na ang bagong SSID at password ng Wi-Fi. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.